Maganda palang episode na rin. Magandang ano. Sa isang sanga ito po yan. Oh, medyo pabulaklak pa lang. Day 20. Day 50. Day 70. Day 100 yan. Medyo hinog na oh. Montage ata ang tawag yung minomontage oh. Day 120 oh. Hindi ko alam kung sure kung 120 days ito bago maging hinog. Bale po, sa episode na ito, ano po, andito po tayo sa area number 3 po. Mag-harvest po tayo ng lansones. Ito po, may mga naon na naon. Bale sa lahat po ng ating hinarvest, magkaiba po naman yung ating gagawin ngayon. Harvest din po, pero ibang variety naman. Ito po ay Tagalog variety. Oh. Yan, native. Yan, kumpara po sa ito po yung Davao. Oh. Lalaki oh. Yan, oh. Aba. Oh, pag pinagpares, magkaiba po. Oh. Pares lang ho naman lansones. Nagkaiba lang ho sa lasa. Yan. Oh. Tara. Ano ito masasama sa Davao? <laughs> Maasim ano? Ota. Ari po, ang aakyat. Bali malaki po ang pagkakaiba. Malaki po ang pagkakaiba nung ano, sa sukat. Sa sukat ng lasa. Hindi ko ho alam kung nasa lugar. Baka naman sa mainit na panahon, matamis siya. Pero ito sa Hibangan, nakakadali ka rin ng Davao, wala? Wala pa, no, ha?
Dun.
Ha?
Puro native.
Arda po yung puno ng Davao. Ay, papanhik din sa taas. Yari na, ano, ito? Yan, nasa taas na po mag-harvest. Bali yung pong puno ng native at puno po ng Davao at native, ano po, Davao at native, parehas lang po ang tagal ng pamumunga po. Parehas lang.
Tapi papanik din, oh. Ito na po yung mga bunga, oh. Lalaki, oh. Kakatuwa. Lalaki din ang buto. Yan, palit tayo nasa dulo na, oh. Ah, kapal ng bunga na rin, oh. Ha, ah. Baka magkaiba ang presyo nito, ano? Yan, nain na po. Dito na po tayo sa dulo. Aba, pagkalalaki. Ay, overrate na ba ito? Para mau-overrate na rin na yun. Ah, pagkadaan pong bunga uli, oh. Yan, oh. Ah, kakatuwa. Ano ito, dadaplasin ba rin ka na rin?
Dadapos mo lang.
Yung pupuntahan sa dulo.
Mm.
Ah, kakatuwa po. Ah, hitik sa bunga, oh. Laging hitik kaya na po. Ang dami po naman ay, oh, malanggam. Oh. Ang lalaki, oh. Panalo sa laki. Ngayon ka lang ba na first time, wala ba naka-harvest utoy ng ganito?
Mm.
Davao. First time lang daw po ni Utoy makaharvest ng Davao. Kung sa katawan ba'y lambor, ano? Parang bata pa yung pagkakatawan niya, oh. Siguro mga 15 to 20 years old na ito. Punong ito. Naandaliri ko. <laughs> Abot mo pa bari, oh.
Mm.
Abot mo parang iba. Baka lumagitik. <laughs> Ang lalaki aba. Kakatuwa. Ano ito? Abot mo pa ba dukhawin? Hop, hop, hop. <laughs> Madali lato-lato. Aba, nalagitik. Apakadami langgam pati. Yan, actual pag-harvest po. Abot mo pa yung isa kayo, ito, abot mo pa.
Alin ba?
Yan, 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 yan.
Yo, no. Dini ka na ba ito? Dini ka na. O, palitan tayo. O, titirahan. Bale yan po ibababa na, oh. Puno na agad yan, oh. Pagkalalaki po naman ng ano ay, oh. Ah. Lumong-lumon. Oh. Kahit malanggam. Basta po iba pa rin yung native. Ano ko, tikman mo?
Aba eh.
<laughs>
Titikman, ako na may taga baba lamang. Taga sambot.
Diyan mo na ba ilululos yan?
Ay dadalhin ko doon sa kumot, baka biglang abutin ng ulan.
Ay, dali hala.
Mga kabas po, nakaisa na po tayo timba.
Kaya naman pala na rin dalawang timba. Hindi kadamihan. Ayan na po, padalawang timba na. Oh. Nangangabog ano, lut-lut. Magkano ko lang presyo ng mga 70, parang gate.
Oo.
70 po ang parang gate.
Pinigsa ko nilang, yung madamihan, pero pag yung lako ay 100 daw, bale 130.
Yun. Oo nga, parang gate. Ibig sabihin yung presyo natin sa, baka pagdating sa palengke nito yung ano na. Lalaki. Oh. Pagdating po sa palengke, may patong na sa 100. Ah, dami langgam pati. Matamis kaya <laughs> magmilanggam. Davao maasim. Hindi po naman natin sinisira. Lahat po ng lansones ay. Maganda ito yung panastas.
Ganda.
Pagkalanggam, ano. Kamay mo.
Yan, ang mga eksperto mga kiyat.
<laughs> Expert eh, nakakapit lang sa maliit. Ano ito yung mahahagip mo lahat na yun?
Ewan ko lang. Pag kaya ako na rin siya nga.
<laughs> Yun, oh. Laki, aba. Bilis makapuno. Meron ba ito yung nasala ang pagbunga ng lansones? Pwedeng pasalahin ang pagbunga?
Ay, hindi.
Inaabunuhan rin ba mga lansones?
Hindi.
Ano yung pasala? Ano ba may pasala? Dali mo na ba ngayon?
Ay, ibig sabihin yung pasala nga, yung sala sa panahon.
Kapatuloy na.
Ngayon, panahon, kumbaga December papabungahin.
Ay, hindi po <laughs> na yun.
Ay, pero ari pagkakadami pasiti ko, Ariel. Utoy, ang dami pa, oh.
Ayan po ang pasiti yan. O, kita po ba niya yan? Bulaklak ng lansones. Oh. Ang dami. Ibig sabihin, babaguhin po ba ang season ng ano, kumbaga, kaya ba sa abono, kaya ba siya sa ano, isang timba, oh. Ari pong ating expert mag-harvest ay puro lansones po sa kanila. Sa barangay Hibanga. Inyo ba Hibanga Tayabas o Hibanga Sariaya?
Kaya ba?
Pero may Hibanga Sariaya.
Oo.
Ano, dalawang barangay ay. Yun, oh. Yun ang ano dun eh. Oh.
Hindi ako malibog ang manamit na naglag.
Bakit?
Oo.
Suka. Kalamansi.
Ah, yun, nasa Lanzones, yung Davao.
Iba pa rin yung tamis ng native, ano?
Mm-mm.
Yung pala'y ganun ang diskarte kahit di tirahin ng pangkuha ay. Oh. May pang...
Ano ito, puno na, hindi pa naman.
Baka lalahatin na ano, toy. Isang baba na lang. Oh. Maabot lahat, oh. Ngaway.
Yan, sa mga magtatanim, tanim ng Davao. At nang hindi manakaw.
Hindi ka nung mananakaw pagkagano rin, ano, maasim.
Eh, di, hindi.
Pero po pagdating naman sa merkado, ya, ganar lang ho tayo natin. Pagdating po na sa merkado at pinaghalo-halo na, hindi na natin madadali yan. Hindi na natin makikilala.
Ay, malalaki ito.
Malalaki kaya kung ihalo sa native.
Malalaki.
Ay, ang iba naman ay hindi expert sa variety nito eh.
Ito pala, ilipas na.
Palipas na nga, oo. Overrate na nga, sabi ko.
Kaya kasama pala yun.
Ay, parang hindi ito madada. Ayun, nadali na.
Tinabot yung isa.
Wag na isa. Aba, ay, buwis buhay na dun ah. Yan, nakapuno na po din ng isang balde. Isang timba.
Ano, ayos na.
Aba, aba, aba. Ari ba ito? Hilaw pa pare?
Alin?
Hilawin pa to, ano?
Hello.
Ay, mayroon pang apat na lang sa oh.
Yan, bababa na po ang expert. Yun, ako po naman si Kabespren, bababa na din po.
<laughs> Hindi kami expert.
Yan po yung expert din. Kaya lamang ay hindi pa gasino.
Yan, utoy, nasa baba, utoy, tirahin mo na.
Yan oh. Aba.
Tayo pa kumuha rin ng, kumbaga, para makatulong din, ano, makapira yung mag-harvest talagang tunay.
Para Kabespren, kay pagod na pagod ah. Mukhang ikaw ang pumuti ah.
Tatawa ko Ha? Ilubid, oh. Aba, kita mo naman tayo, oh.
Hmm.
Davao. Tara po.
Saan ba ka galing? Parang pagod na pagod si Kabespren.
Ayos ka, oh. Meron na.
Aba. Oh,
Bali, ang partner po ating ibinahagi at gawa ng para maipakita rin po ba yan, oh. May kasama tayong expert.
yan, Davao.
Dami na, oh. Arbe, saan din ko rin sa
Yan sa bago. Sa tabi yan.
din. Lalaki, oh.
Isa lang ang makakapagkarga, ano.
Oo. Lalaki. Aba. Davao. Are, Davao din.
Ano ba yan?
Davao, are.
Mabubuga ako niyan ah.
Oh. Davao versus ano po, oh. Davao versus native, oh. Ibang-iba po ang pagkakaano. Dito tayo sa side dito.
Quality, quality. Teka, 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 teka. No, doon ka nga magaling na mamumitas. Doon ka tumayo.
Nagawa, oh.
Ngayon naman.
Papatikmin.
Papatikman ko naman kayo. Kayo dalawa kabis pa kayo, oh. Tiga isang maliit, tiga isang malaki.
Oh, ito no. Ito, bakbaka na rin.
Yan. Oh, hala. Tingnan ko ang bibig ninyo. Kung alin ang mas maganda.
Reaction. Video reaction.
<laughs> Ayun.
Ari po, native.
Yan, ano yan? Ah, hindi na ito, ano to eh.
Native.
Pakita mo yung native kung anong talagang pagkakakumpara ayo. Wala, libog na libog ka. Parang kulang pa ang native ah. Oh, yan. Hala, sige, kayo na ang magsabi.
Davao. Napikit na. Hindi, yung po naman sobrang uwi.
<laughs> Ah, ayos.
<laughs> Ano si ay?
O, ano to? Ano masasabi mo sa Davao at saka sa native?
Magkaibang lasa.
O, ano lasa ng Davao?
AP
Masim-masim.
Ay, ang native.
100% kumbaga ang native 80-20 po. 100% ang ano, ang native na matamis, tapos ay ang ano 20% yung baba ng asim.
Yung pong, kumbaga, ang tamis nito ay hindi po naman matamis, totally matamis. Ang Tagalog po, 80-20. Kumbaga, 100%, 80 yung tamis. Asim yung 20%. Ari po naman, siguro ay 70-30.
Yan.
Ang tamis ay 70, yung asim ay 30.
Ay, okay na, kabis pa rin.
Ano to?
Okay na, okay na. Ay, kulabanan ka naman ay sa pagandahan at palakihan.
Ayos na. Ay, takainis na may ari. Oh. Maduduya tayo.
Ayun.
Oh.
Talaga.
Pagparegalo ari, pero may kaunting ngiti. Yan, malaki po ang pagkaka...
Ayos.
Kumbaga hindi rin po naman, kumbaga 10% lang yung ano niya. Yung pagitan. Sa pagandahan po naman, talaga maganda. Oh.
Oh, quality, oh. Ayun.
Native. Oh. Yun, ito po. Davao versus ano.
Yan, tutoy, oh. Pagkadami, ano.
Davao versus native. Ang lalaki naman talaga ay, oh.
<laughs>
Aba. Ito na po yung ating na-harvest. Oh. Ay talaga.
Yan, mga kabis friend.
Mansad o mo, ganggaano ko rin eh. Gabayabas. Aba, tayo siya nga naman. <laughs> Aba.
Ito pala nga ito, meron ding may sakit, ito, tama, oh.
<laughs> Baka parang ito nilalagnat lang. <laughs> May sakit sa balat. Ha? Ito, lut-lut tayo. Yan, lalaki.
Ba't dadala mo pa yan?
Ari ko, Ricky, oh, pag may tatlong puno ka na sa bag mo, ay <laughs> tatlong buhod ka. Ang lalaki, ano? Ay, nakakatuwa po pagka, ano.
Ay, paano ito na natin dabaw? Ilalagay ko lang sa ibabaw. Ating ilalagay ng... Otoy, ko ang kariton.
Tagalog, ano, pagkaliliit naman ng Tagalog ay.
Otoy. Kariton ating lalatagan. Latagi.
Tiyan mo, ikumpara mo, apula nga oh.
Ay, iba mo ito. Ating ayun pati malapad.
Hindi nga, tayo papakita lang ay.
Ay, sige.
Oh. Aba. <laughs>
<laughs> Pati malaki ang kunin mo, malapad dun. Ang dami pa dun, ah.
Pupuntahan ko yung akin, utol.
Yan.
Hindi na.
Okay, paka na namin. Tigagak na maya maya.
Oo, hala. Oo. <laughs>
Ayun, ayun. <laughs>
Bali, ito po yung puno ko ng ano naman, oh. Yan, papatikmin ko po kay Dini. Puno ko ng lansones. Oo. Ito po ay variety Tagalog din, kaso medyo napaswerte, hindi gaanong tumaas. O ayan, oh. Mababa. Hindi po ito dwarf. Basta Tagalog din siya, oh. Ito po naman kahit ganito lang kalaki, medyo maedad na rin po yung puno na yan, oh. Yeah, ito po. Ito po ang tanim natin, oh. Yan, ang makita po ninyo. Ang ganda po sana nito kung sa gilid lang ng bahay, ano. Yan. Sa gilid ng, para po bang dwarf. Gawa po na yung iba, dinudugtong laang, oh. Dinudugtong yung kanilang lansones. Panalo sa tamis. Iba ho talaga.
Ang liit po ng puno, ano. Oh. Dami pa po sa taas, oh. Madali-dali po pati akyatin. Akit po tayo. Oh, yeah. May bubuyog pa yun. Kita mo pa ninyo yun, oh. May bubuyog. Baka hindi tayo mapupulok. Ang episode po ngayon ay laging sa lansones tayo. Gawa po ng seasonal ngayon, oh. Oh. Minsan nga ho, hindi nagsasabay-sabay, oh. Hindi nakakadalawang harvest tayo dito. Tamis. Pasang ka ko rin eh. Ha? Naya, oh. Gusto mo ba quality? Tanim ko rin ah.
Tanim mo ba?
Isa nga, tanim ko ito. Yung bubuyog, oh. Nakakain ka ba nun? Pag kinapulok ay, <laughs> meron palang bubuyog eh.
Yan ay.
<laughs> Tanim ko nga po rin ah.
Kaya pala ay, ang liliit din.
Oo, kasi laki ko lang. Sasabihin na rin puno ko lansones ay.
Hindi mga palay ni po.
Oo. Maliit ang may-ari, di maliit din ang puno. Salamat po sa lahat. Ano po yan? Pag po kayo nagbabalak magtanim ng ano, basta tanim lang kung minsan ho kasi yung iba, para po ba nawala ng pag-asa, sasabihin ay baka naman medyo hindi ko naabutin, ay may mga anak pa po, ah, apo, pinsan, pamangkin. Hindi sila po makinabang, opo. Kaya ho tayo tanim pa rin ng tanim. Oh. Maganda palang episode na rin, magandang ano. Sa isang sanga ito po yan, oh, medyo pabulaklak pa lang. Ganito po pala ang step by step nito, oh. Medyo maliit pa lang. Kumbaga day 20, day 50, day 60, day 100, day 120. Ayan, oh. Day 20, day 50, Day 70. Day 100 yan, medyo hinog na oh. Montage ata ang tawag yung minomontage oh. Day 120 oh. Hindi ko alam kung sure kung 120 days ito bago maging hinog. Bahala yan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano, dito na rin po tayo magtatapos ang vlog na to. Kung di pa po kagsasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy happy lang. Bye!